Ka doon sa taas.
Bot, abot. Abot naman, abot. Abot ng tingin.
Hello. Yan guys, punta kami ng ano.
Magba magbablog ako.
Ano, bawal may harap?
Lalagyan ko
Yeah,
Ano yan,
yung caption ko, ano,
alright.
naka-bluetooth? Ay, putang ina.
Lulu serye. Lulu serye.
Ano yan, naka-bluetooth?
You're so ano ah.
Oo, ito na.
Hindi.
Na yung todo ganyan ano, tapos yung camera nakataas.
Eh, paano yan?
Kitang-kita yung ulap.
Ano, naka-play lang.
Ah, tangkay lang.
Oo.
Malay mo nakataas sobra yun eh.
Nakala ko yung ano. Di ba yung iba may sinasaksak?
Oo, ito meron.
Tapos si Ngarod.
Ay, balik na.
Tapos nakaharap pala doon yung camera mo na ganyan ka ng ganyan.
Oh, oh, mahulog ako sa ano, Dynasty.
<laughs>
Usapan, marami tayo eh.
Ang sino.
Ako si Ngarod. First year college.
Ako si Tumbong.
Walang ipon. Sama kayo sa pag-ilog namin.
Ngarot.
Ako si Topher.
Kita-kita naman niya. Oh, Diyos ko.
Ako si Dule.
Dule.
Ako si Dule. I'm from Barangay Pag-asa. Dati akong taga-India.
Wala na, tayo na lang daw yung natira ay.
Isa pang bangka, makikilala mo ako.
Nagpi-play?
Ako nga pala si...
Ako nga pala si Eris Charles Salapong, nakatira sa Pag-asa, nineteen years old.
I'm a first year college. Second year college. Third year college.
Nag-aaral sa Balaan Peninsula University.
Fourth year college. Fifth year college. Sixth year college.
Ayun, hindi nakaalis sa college.
Limang taon ako sa first year. Oh.
Ayun.
Apat na taon ako sa second year.
Baga, fifty-five ka na nag-aaral.
Hanggang ngayon, ay, kaya simula nun, napangasawa ko na janitress namin. Araw-araw, araw-araw niya na nilili. Oh, mamamatay pala sa atin to eh. Parang si Jewel eh. Ngayon ko lang nagkaroon ng kasamang Bisaya, no? Oh.
<laughs>
Isa pa yan! Isa pa yan!
Baga, ibon yun. Kaya ano ibon yun? Hindi talaga kami ganyan.
The Rayan.
Sa buhay walang ganyan.
Wala.
Meron kaya?
Ah.
Ganyan din kaya si Bokotoy.
Yee! Mga tuy-tuy.
Ah.
Baka tayo ito na yung si ano ah. Buko Taytay.
Aray ko, yung puso ko malalaglag.
Bokotoy. Kala mo may sinok eh.
Ado, asa na sila?
Ado.
Adu, adi.
Ado.
Chat natin.
Okay.
So ngayon guys, magsasang tayo guys.
Uy, pala Jay.
Paano?
Ayan, punta na kami ng dagat guys.
Galing ni Bokotoy.
Kami nga pala ay mananahang.
Sige.
Oh. Tapos, edit mo yung dulo, nandun tayo sa may Polillo. Ano eh.
<laughs> Layo. Puti ka na.
Eh di si Bukoto yung nakasama dun.
Ah.
Hindi na si Ay.
So dito nga, nag-transform na uli siya.
Pala din.
Tangina, di pa ako nag-aalmusal eh.
Hindi pa rin ako kumakain.
Ay.
Tangina kasi. Magsisimba sana ako. Kala ko na ba naman. Hapon pa tayo, ay alas onse pa tayo mag, ano, ang tawag dito?
And then your
Ako rin eh.
Mag-iilog.
eyes.
May simba kami ngayon eh.
Hindi nga ka!
Ha?
Aray!
<laughs> Yung puso ko malalaglag.
Uy, sementa na. So dito guys, sementado na yung papunta sa dagat.
Kitang-kita pala yung tawa ko dito sa gilid. Ayun.
Dami na mababang mabangong bunga dito sa
<laughs> Huwag kasi!
Nanginginig-nginig pa yun.
<laughs> Ba't kasi singarod? <laughs> Ikaw ba singarod?
Tinga,
Ako singarod. So guys, let's do.
Kala ko nasa Polillo ka pa kayo mag. Atawo.
Hindi.
Sino mo magmiminor yan? <laughs>
Pagkasalita pala.
Kaya mo.
Si Kuya uh, umomong.
Kaya mo mo muna. Saan mo napasok yan? Hermosa?
Bawal?
Tang ina,
Asan na nga ba sila
So
pagpapasok ko
nga Rod?
yan guys, wala pa rin sila. Baka nag-ibang daan na yun.
Nag-a-abroad sila.
Eh, alam mo nangyari pa naman.
Sa dagat nga tayo papunta, ilog yung pupuntahan nila.
Baka may labas natin, Navotas na eh.
Aba, <laughs> layo.
Eh, tinuloy yung ilog na. <laughs> Napuntang na po.
Oh. So yun guys, pumunta kami apply.
Ano to ka Yung ilog sa bundok.
<laughs> Layo.
I remember the day
Ngarod.
Ngarod.
you've been here with me. <laughs>
<laughs> Ay. <laughs> Ayoko na nga tumawa. Nakapag-isip kasi patawa ng patawa.
Buti pa yung kambing, bahay.
<laughs> Parang walang bahay.
Mas maganda pa nga yung bubong ng kambing kaysa sa bubong ng bahay namin.
<laughs> Tignan mo yung bubong niyan.
<laughs>
Tinan mo naman, ayun yung pader. Hindi pa tinuloy ay.
Ang bahay. Ang ina. Umaga katangan nyo na eh.
Ito daw kaya pa doon.
Tago tayo, tago tayo.
Ayan. Ah! Oh, naabutan pa nila tayo, mga ngarod.
So ito na yung kasama namin.
Let's go, mga ngarod.
What's up mga kangarod?
Ay, hindi natawagan pala ako sa cellphone. Wala, bye-bye.
Saan yung papuntang Sibol?
Diretso lang ho, diretso.
<laughs> Kuya, mabig kasi. Ano ba yan?
Mga motor kayo. Oh.
Saan ba?
Tara na dito lang, ngarod. Ano ba? Ay, may mga dayo.
Sabi ilog, hindi hiking.
<laughs>
Ang unfair nila.
Ang unfair nila. Oh, ininggit na nga tayo sa pag... Uy, ininggit na nga tayo sa pagsunto, pinaglakad pa tayo. Dapat pala dinala ko yung motor ni brother eh, para may labad-labad.
Laban-laban mo.
Pwede naman pala magmotor eh.
It's a prank! Naghintay ka ba? Wala na!
Walang hindi better and safer.
Yes.
Makakaapat tayo dun.
Yung kaya, yung isa.
Hindi, kagat sa iyo doon sa step nut.
Sa'yo ba?
<laughs> Kasya naman yan dun.
Yung kalaay eh.
May sa amin. Parang sinabi wala kang motor. Aba,
Oh, tumabi kayo.
hindi ka patatabi.
Ayun na.
Bida-bida talaga si Kawabel.
Napampas na pala sa kahoy na.
Tang inang tawa yan. Pahigupay. Pahigupay.
Bakit ba? Wala akong magagawa sa tao ko.
Oh, magagawa. Suntukin. Suntukin mo nga yung Adam sa Apple yan. Nige. Hindi mo alam kung sinasadya o natural. <laughs>
Ah! Natural yan! Ano ba?
Tapos, pagdating natin doon, gagamitin natin yung motor pababa ng ilog.
Nakakainis.
Lagi. Tapos sila na mag-akyat, pinagagamit.
Oo. Tapos pa, tayo naman uli. O, di ba?
Tanga na sa mga ugali.
Shifting, bro. Shifting.
Imagine mo kung semento yung dami ng gagi katarig siguro.
Imagine mo yung tawa niya. Ye.
<laughs>
<laughs>
Nalawan.
Diba? Haba na na.
Guys, pagpasensyahan yung mga kasama ko at mga wala pa tong mga wala pa almusal yan. <laughs> Oh. Natatawa pati yung ibon eh. Oh.
Mama, mamaya lalaki ng...
Ang ina mo yun.
Buisit.
Pati, pati ibon natatawa sa
Mamaya, mamaya.
Ano to, bunga?
Yeah. Puno yan sa labo.
Laki. Hindi yung panganga.
Hindi yung puno.
Kabel, mamaya kauwi doon. <laughs> Hindi nakapag...
Lalaking labi.
Di ba kapagsalita, lalaking labi.
Ah.
Sawa sa inyo si nanay katatawas niya.
Sawa na.
Tangina ko naniningil si Nanay Paldo.
Uy, umano kayo dyan.
Kung hindi ka alam.
Aba! Bye!
Bembang.
Baga nagre-ready.
Kumbaga nag-pre-prepare. Ah, ano ba nag-prepare?
Ay, ano, yun pala yung deluxe.
Ganun na yung cover ng motor mo. That's it.
<laughs> Saging.
<laughs> Sura.
Kumbaga, ano? Banana pea.
Ay, naku.
Bombrang corn.
Tangina.
Ano pag-asa pang mga...
Wrong moves to. Sarap pa sana ng tulog ko. Paglalakarin pala ako ng ganito, wala pa akong almusal. Sabi kasi palabok yung kukunin, hindi babae.
Kala ko pansit cake sa kapalabok.
Si Aye naman, di kami nabisukan.
Ano na naman?
So nandito na nga kami, wala na kaming magawa.
So kala nga namin eh, makakapag-ilog kami ng madali. Kasi sila nakamotor kami naglakad.
Hanggang mamaya pa to, guys.
Charot. Charot.
Pero hanggang mag-alala. Kaya rin ang mga tinding init na ito ay kami makakaligo rin.
Naging pusa.
Yung mga, yung mga ka-dreamers, yung iba na nga namin dito kasama ay nagiging pusa na.
Kaya nga dito, hindi ko alam kung ano nga, yung ano sa dito nga.
Yung ano nga.
Ayop na yung puro nga eh.
Yung isa na nga lang magkakagusto sa'yo yung nagpapare, si Diwata pa.
Minsan na lang may nagkagusto sa hindi diwata, yung magpapares pa.
Ay, sinasabi ko kanina may anak.
Ha?
Ay, may anak.
Pre, balita ko. Nanganak na daw si Inday ah. Ala, pre, di ako tatay nun, pre. Pre, ikaw tatay nun, pre. Hindi nga ako yung tatay nga. <laughs> Pre, may bigote, pre. Anak ko nga. Ah?
Sa bigote lang nalaman na.
Sura, lumabas yung anak, may bigote na.
<laughs> Para kay kabayo si Kuya Eric.
Parang picture ni Manny Pacquiao na inedit mo sa video.
<laughs> Ubos na.